Ayan, pinunta natin ang ating alaga na sila Maraw. Dito tayo sa bukid. Ayan. Inaabot na nga tayo ng ganitong oras. At dumaan pa tayo sa school. Sinundo natin si Chanoy. Ayun, uhaw na uhaw na yung ating baka. Ayan. Nakapang-uniform pa si Chanoy. Dumaretso na kami dito sa bukid. Ayan.
Hindi ka na.
Pogi!
Baka yun pa pa.
Ayan. Ating pinainom ang ating alaga.
Sa bukid. Ako ay pogi. Si Kuya ay pogi din. Parang hindi nga lang. Ako.
Ayan. Gala yung iba. Hee!
Hi, hu, hu, ha, ha.
Ah. Mm.
Uy, papa.
Ahon na, ahon.
Hello, papa.
Takbo din. Dito, babalik. Ayan. Tatali ulit natin. Ganyan lang naman yan ang pag-aalaga ng hayop. Simple lang pag-aalaga ng baka. Papainumin mo lang. Soga sa umaga, soga sa tanghali. Ayan. Hmm. Makulit na itong isang maliit. Ayan. Hmm, Maraw. Dali, dali. Yan, hapon na natin. Bukas na ulit ng umaga yung pag-aalaano nila. Pagpapapastol. Ayan. Naghuhunian na yung mga ibon dito. Oh. Ayan, nasa tabi tayo ng subdivision ng aming bukid.
Wala wala I D.
Pa, nawawala I D ko pa? Nawawala?
Ayan.
Takbo.
Ayan, oh. Tuyong-tuyo na ang mga punong kahoy. Tag-araw na. Ayan, so nasoga na natin. Napainom na rin naman natin. Ay uuwi na. Ayan.
Ayan. <laughs> Naka-uniform pa si Chanoy.
Di pa, kaya ko na.
Tara.
Kaya ko naman eh.
Oh, di ba?
<laughs> Doon ka tatalon.
Lumilipad.
Pero hilahin ka ng baka.
Ayan, oh, tignan yung mga punong kahoy sa amin. Tuyong-tuyo na sa sobrang init.
Ah, dalawa lang lang. Mabubog ang kotse. Pag gusto ko kulay red. Kulay red. Gusto ko kulay blue.
Ako gusto ko kulay red.
Paborito ko yun eh.
Nailaw.
Oh. Yan yung kulay blue. Yan, yan, yan. Mahina pala pa.
Red. Kulay blue dapat pa. Solid eh.
Ayan, at hanggang dito na lang ating videos.
Ay, transport.
Thank you for watching.
Yan, yan, yan.